Okay, so ang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito tayo ngayon sa ano no, sa Montalban Rizal, sa Eastwood, Montalban Rizal. So meron po tayo ditong aircon ng tatak ay Carrier X Power, X Power. So ang problema ni Madam ay nag-e-error di umano siya ng ito po oh, F7. Yan. F7 yung kanyang Yan, F7 yung kanyang ano no, kanyang error. Okay, so ito po ay pina-check na ho ito ni Madam sa iba't ibang technician. So in-indicate lang ng technician na F7 yung error. So pinalitan po nila ng sensor. Okay, punta ho tayo dun sa labas. Pinalitan po nila ng sensor, pero ayan, kasi nga po ang reklamo ni Ma'am, hindi masyadong lumalamig. Eh wala namang problema sa freon. Bakit nga ba hindi lumalamig? Eh wala namang palang problema sa freon. Ayan. So, tingnan po natin dito. Tanggalin pong teka lang. Ito po yung unit natin, oh. Yahoo! Ayan, tinanggal na ho namin yung pan motor. Asan yung pan motor, Ustad? Ayan. Iyon, ito yung pan motor, oh. Ayan. Tinanggal ho muna namin ano para makita natin na makita nyo na talagang ganito yung itsura ng ating unit. So, nilinisin po namin ito ni Ustad ng libre. Okay, tulong natin kay Madam. So, papakita ko sa inyo kung bakit nag-EF7. Akit po tayo. Ayan. Tanggalin na natin sa yeah. Ayun, oh. Whew. Kami po ay nasa Eastwood, Eastwood ba? Tama? Eastwood. Eastwood mo, no? Eastwood, Montalban. Kahapon naman Eastwood, Cainta. Ayun. So ito po, ayan oh. Pinalitan po nila ng ito sensor. Tapos, baybayin ho natin. Saan na ba yung sensor na to? Ilang sensor ang pinalit, ma'am? Dalawa yata ah. Ayan, dalawa. Medyo mataas kasi mga kamaster, no? Pasensya na ha, ayan oh.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
So, dalawang sensor ang pinalit. Yan. Okay, itong isa. Ito. Tapos, isa naman ito. Pero ang problema, tingin ko, hindi nakabalik yung sensor na to. Hindi nila naibalik. Malamang hindi nila natandaan kung saan nakalagay. Tingnan natin sa ilalim. Ayun oh. <laughs> Uy, ang ginagawa mo dyan? <laughs> Ba't nandyan ka? Ayan, ito yung sensor. Ayun, ayun, ayun. Baka malaglag tayo, baka malaglag tayo. Ay, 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 ay. Lang. Yun yung sensor. Ayun. Kita niyo naman ha. Ayan o, ayan sensor. So, hugutin natin. Huhugutin natin siya. Aray ko. Yan o. Ayun. So, ito po ay sensor po ng discharge, compressor discharge, ano, sensor. Ito po yun. Oh. So, hindi po nila, malamang hindi nila natandaan kung saan ilalagay itong sensor na to. Kaya nilawit na lang doon sa, ano, sa, tawag dito sa lapag, sa likod ng compressor. Pero ito ho, yan. Ito po ay nakalagay dito.
Ayan, pagpasensya nyo na kasi minsan yung anggulo ko talaga yun, no. Hindi ho tayo makapwesto ng maayos kasi nga alanganin. Yun. So, yung pwesto ho ng ating sensor ay nandito sa ano, sa discharge ng ating compressor. Nandiyan po yan, oh. Yan. Lipat nga natin to sa ito. Talaga naman, baka malaglag si Kamaster. Baka malaglag si Kamaster. Ito po yung mga halaman ni Lola. Yun, oh, kita mo. Ah, diba? Astig, oh. Si Lola po ay 85 years old na of the making. Okay, iyo. Iyon. Iyon, oh, nadali, oh. Yan. Sa mga tanim po yan ni Lola. Yan. Okay. So, nandito po siya nakalagay. At yung compressor natin, hindi mo talaga siya grabe ho, sobrang init talaga. Kaya tinanggal muna natin yung compressor jacket niya, no, para ika nga eh, makita natin yung sensor. Kasi pagtingin ko kanina, wala yung sensor. So, yan ang unang-una yung titingnan mga kamaster, yung sensor ng ano natin, no, ng outdoor unit. Isa, dalawa, tatlo. Yan, oh. Yung ano pa, ito, yung ambient sensor.
Tama sabi mo.
So, ilalagay lamang ho natin siya dito sa kanyang pwesto. It's either dito. Yan. Basta nasa discharge po siya. Okay. Ayan. So, protection po kasi ito ng ating compressor, no? Kapag sumubrang init, at least kahit papaano may protection dito, no? Kita mo, sensor, sensor, sensor. So, ang inverter po ay pinapatakbo. Pinapatakbo, nire-regulate po yun ng ating mga sensor. Kung wala yung mga sensor na yan, wala hong protection yung ating compressor, walang protection yung ating inverter board. So, kailangan napakahalaga po ng sensor sa buong system. Kaya kung halimbawa, kung tayo man po ay maglilinis ng mga aircon, no, kung tayo po ay magtatanggal ng mga sensor, kailangan picturean natin kung saan nakalagay yung mga sensor. Kasi, isabi ko nga ho sa inyo, iba't ibang mga technician na ho ang naglinis na ito. At ito nga po, kakalinis lamang ho na ito noong nakaraang linggo lamang, ayan, pero sad to say, sabi ni Madam, hindi nila tinanggal yung fan motor. Hindi ganito yung paglilinis daw. Okay, so talagang binugahan lang sa likod, then tapos na. So hindi naman natin sila kinokondemn, diskarte po nila yun. Pero pag si Kamaster, kapag naglilinis, ito pong ginagawa natin, tinatanggal po talaga natin mga parts and components dito para talagang nalilinis natin yung harap at yung likod doon sa kabila.
Tama sabi mo.
Ganun po dapat, no? Pero kung halimbawa mga matataas na lugar na talagang wala kang chance na makapunta dito sa harap, pwede naman sa likod. Pero medyo may matagal-tagal nga lang. Okay po. So, yun po, kaya hindi masyadong lumalamig yung ating system gawa ng ano, no? Gawa ng yung ating discharge pipe ay ano, hindi na nakalagay, nakalutang na lamang ho doon. At kung kayo po ay maglilinis, so kailangan po kung tatanggalin niyo man ho ito, picturean niyo po. Tsaka itong iibin na to, yun, oh. Ayan, oh. Pang-spray. Ayun, yun, yan. Oh, may dala-dalaan si Kamaster ng contact cleaner. Ito po yung panglinis ni Kamaster, oh.
Yung contact cleaner. Ayan, oh, kita niyo, lumang-luma na. So, ganito lamang, no, ililinisin po natin siya. Okay, para, yan, pati yon. So, lilinisin po natin ito mga kamaster, no, sa mga technician na naglilinis ng mga aircon o sa mga customer. So, pwede nyo i-required, no, yung mga technician na kapag naglilinis, palinis nyo rin to. Bossing, baka naman na yung EEV ng aircon ko, yung compressor, baka naman pwedeng palinis na rin. Kasi dito ho nakasalalay yung percentage ng refrigerant, amount ng refrigerant na nagdumadaloy sa ating indoor unit. So kapag halimbawa ito talagang corroded na o di naman kaya talagang shorted na, eh masisira ho yung ating inverter board dahil ho dito. Ha? Kasi pag nililinis po ito, kaya ho nagkakaganito to dahil kapag nililinis, hindi po tinatanggal to. Ay hindi po, dapat tinatanggal po nila to. Binabalutan namin ng plastic para talagang ma-isolate. Kasi dito ho nakasalalay yung kinabukasan ng ating mga anak. <laughs> Joke lang. So, kasi dahil dito, minsan kapag shorted, sira ang board. Bakit nga ba? Nilinis lang namin nasira yung board. So dahil po yan dito. Okay, minsan shorted, kaya yun, sira ang board. Kaya ang usapan na naman cleaning, kaya doon tayo nadadali.
Tama sabi mo.
Ayan. Hindi lang po naibalik ng ating mga kababayan na, pangilan na nga kami, ma'am? O, pangatlo na ho kami. Ay, nako, pangatlo na si Kamaster. Ayan, so, pangatlo na kaming susubok, no, sa larangan ng pag-check up, troubleshooting. So, ito nakita natin, no, yung EEV, masyado nang madumi. Tapos yung sensor, yan, hindi na ibalik dun sa dati. Although napalitan na, wala naman tayong issue dun sa ating mga minamahal na technician. So, hindi lang nila naibalik yung pwesto ng discharge sensor mga kamaster. Okay, so pag halimbawa kasi hindi malinis, tapos yung discharge sensor hindi nakakabit, so walang magandang performance. Okay? Dahil sa mga sensor na yan, kaya gumaganda ang performance ng lamig ng ating aircon. Okay? Ngayon, kapag hindi nakabalik sa dating kinalalagyan, so ang performance ng compressor, eh, hindi maganda. Bakit? Eh, boss, wala yung ano ko eh, wala yung security ko eh. Pag sobrang init ng compressor, wala man ang pumuprotekta sa akin eh. So, yun. Dapat nakabalik lahat yung mga sensor sa tamang kinalalagyan bago ho kayo maglinis o di naman kaya pagkatapos yung maglinis, kung halimbawa nagpalit kayo ng sensor, ibalik niyo po sa dating kinalalagyan mga minamahal kong manoy-manay, mga technician dyan. Okay po? Kasi pag hindi po natin naibalik sa tamang kinalalagyan yung mga sensor, meron pong epekto yan sa ating cooling system mga kamaster. Ganun lamang ho kabilis, kadali. Okay po? Basta paalala, yung mga sensor na hindi naibalik sa dating kinalalagyan, magkakaroon po tayo ng problema sa cooling system, mga kamaster. Okay, so lilinisin po natin siya. At the same time, no, ibabalik na natin doon. Ayan, oh. Madumi na rin ho, ayan, oh. Yun. Okay. Then, obserbahan natin maya-maya lamang mga kamaster. Okay, so mag-proceed muna tayo sa paglilinis ng EEV tsaka ng unit na to, mga kamaster. Okay.
Okay, so pagkatapos ng mahaba-habang oras, ito na ho yung ating yun, EEV. Nalinisin na po natin siya. Ayan oh. Okay. Then yung ito naman, ito, ayan oh. Kita mo naman oh. Pwede nang pakasalan oh. Ayan oh. Ay, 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 ang linis na. Tapos nilinis na rin ho natin yung kanyang ambient sensor. Itong suction sensor at saka yung discharge sensor. Okay, paalala lang ho, ulitin ko. Kailangan nakakabit lahat sa tamang kinalalagyan yung ating mga sensor. Okay, kasi isa man ho dyan ang hindi maikabit ng maayos o hindi na ibalik sa tamang kinalalagyan, may epekto po yan sa lamig ng ating aircon mga kamaster, kahit bagong linis pa yan. At paalala lang, si carrier po mismo ang nagpalit nung ano na to, yan oh, yan oh. Si carrier mismo ang nagpalit ng sabi ni ma'am, no, si ma'am, sabi ni ma'am, 9,000, magkano yun, ma'am? 9,500 ang siningil ng minamahal nating service center kay ma'am. Dalawang sensor lang yun, ma'am.
Tatlo, kasama sa loob.
Tatlong sensor, 9,500. So, tatlong sensor, pinalitan yung indoor coil sensor, suction sensor, tsaka discharge sensor, 9,500 mga kamaster. Okay, so ilalagay na ho natin dito. Yan, nakasalpak lang naman to. Yan oh.
Tama sabi mo.
Ayun, nandun na, yan oh. Okay, then ikakabit ho natin to dun sa taas. Okay, so kapag kayo maglilinis, takpan nyo na lamang ho ito ng plastic o di naman kaya tanggalin nyo para wala ho tayong problema. Okay, mga minahal na minamahal na technician. Okay, dahil mayroon po talagang epekto sa ating cooling system kapag hindi na nailagay sa tamang kinalalagyan yung mga sensor natin. Okay, so ibabalik na ho natin to dahil na natapos na ho natin linisin to. Okay, mga kamaster.
2,000 years later.
Okay, so kung yung mapapansin mga kamaster, no, ayan na, humataw na ho yung ating compressor kasi naibalik na ho natin yung kanyang sensor mga kamaster sa tamang kinalalagyan. Okay, tsaka nalinis na rin ho natin yung kanyang EEV mga kamaster. Kasi kanina, hindi ho talaga umaabot ng 8.6 kasi nakalagay doon ay 8.6 amperes. Ayan. So, okay na ho ito. Ayan o, humataw pa siya. Ayan o, 8.7, 8.6. Ayan. So, ganoon lamang ho mga kamaster, no. Kapag ho tayo ay maglilinis, no, kailangan ibalik ho natin sa tamang kinalalagay yung mga sensor at saka yung EEV hanggat maaari, linisin po natin mga kamaster. Okay, kasi kahit bagong linis yan at hindi mo nailagay sa tamang kinalalagyan yung mga sensor at may epekto ho yan sa lamig mga kamaster. Okay, so humataw na ho yung ating compressor, 8.7, 8.6 amperes mga kamaster. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.